Ano, ah, meron tayong gagawin dito. Ayan oh. Ayan. Yung truck ay napakabigat yung kanya. Ibali dalawang tao, parang hindi niya pa kayang, hindi pa siya kayang iangat. Tatlong tao, apat na tao ang nag-aangat dito sa cabin na to. Ano lang naman kasi ito, eh. Nung araw daw, yung nilatiro to, bago napunta sa amin, bagong latiro to, ah, doon nagsimula yung ano niya, ah, pagkabigat ng cabin niya. Siguro, natanggal nung latiro nung ano, ito siya, yung ano ng shafting niya. Baka hindi niya na i-sitting ng maayos. Kaya doon bumigat yung ano, bumigat yung cabin niya. Diba dito pala siya nakalagay. Yan. Kasi kung nakababa siya, naka, nakaangat dapat to, kibali ang posisyon nito ay nakaganito. Yan. Ayun, yung kinabit niya siguro nakababa yung ulo, ay binaon niya lang ng ganito. Yan, kaya napakatigas talaga yung ano nun. Ang tigas talaga. Kibali hindi yung mag, ano yung tensioner. Yung torsion bar kasi na to, kibali siya tumutulong rin siya pag ano, pagtulak ng cabin. Para hindi siya mabigat i, ano, itaas. Ay ito rin yung truck dati nung araw na ano, ah, nakadisgrasya sa akin. Ayan. Kibali nung nasa loob ako ng makina niyan, doon ako sa may makina, bigla na rin to siyang bumagsak. Kaya nadisgrasya na ako sa truck na to nung araw pa. So ngayon, isiting natin siya uli. Kibali nabaklas ko na pala to. Kibali iangat muna natin yan siya. Tapos saka, na, saka natin ngayon ito isiting. Tapos tatanggalin muna natin yung lock ng cabin doon. Para may advance natin siya ng konti. Para kahit nakataas na siya, ay may tension pa rin siya na ano, may tension pa rin siya na nakukuha ng cabin. Para pagbaba ng ano, cabin, ay napaka ano na, lumalaban na to siya. Ayan. Uh, iangat muna natin saka isisiting natin to. May sit. Uh, ibali dapat to yung kinalabasan niya. Ayan. Ayan. Ibali, pagtanggal mo pa ng lock, dapat medyo may tension na siya agad para pag iangat natin, kayang-kaya niya. Ayan. Isang tao, kayang-kaya na siya sa isang tao. Tapos pag ibaba natin siya, may tension pa rin yun para hindi siya agad babagsak. Yan. Yan. Kaya medyo napakadali na siyang tatanggalin. Ayan. Oh. So, yun lang muna mga bay, no. Ah, salamat.